Okay, ang susunod na tanong is, eh, may mamanahin ba ang anak ng asawa ko sa ibang babae sa ari-arian ko? So yung question, uh, nagsimul-, nagmula to sa isang tao, sa isang, uh, uh, lady, okay, sa isang babae, sa isang ginang na mayroon siyang mga businesses, meron siyang mga assets, di ba? Meron siyang mga ari-arian, meron siyang mga, marami siyang plano na, uh, i-acquire in the, in the coming, in the coming years, no? Uh, brought about by her business success. Uh, ngayon, siya ay married na. Okay? However, the problem is, um, decades upon decades na siyang, uh, hiwalay. In fact lang, ah, in fact, hiwalay in fact sa kanyang asawa. Ibig sabihin, ah, naghiwalay sila ng asawa nila, pero wala akong, ah, ah, court order that, ah, cuts the ties. Ibig sabihin, ah, basta lang sila naghiwalay for whatever reason at hindi sila nag-file ng annulment, hindi sila nag-file ng legal separation, hindi rin sila nag-file ng declaration, petition for the declaration of the nullity of the marriage. Okay, ngayon, ang problema is yung, uh, asawa niya ngayon, yung husband niya, o, eh, meron ng, uh, anak dun sa kanyang lover. So, gusto niya malaman ngayon kung yung anak na yon ng kanyang mister, okay, sa ibang babae ay may habol dun sa kanyang property. Okay, ang sagot po dito ay wala po. Sapagkat nga hindi nyo naman anak ito, okay, hindi nyo naman siya asawa, okay, hindi nyo naman siya magulang. So, wala po siyang karapatan na mag-inherit sa kung ano man ang inyong maipupundar sa iyong buhay. Okay, so regardless kung, um, kotse yan, regardless kung cash yan, cash deposit, no? Regardless kung yan ay, uh, bahay at lupa, okay, condominium unit o kaya mga building, wala po siyang, uh, makukuha, uh, in the event, no, knock on wood, uh, in the event na kayo po ay sumakabilang buhay. Ngunit, ito po yung ngunit dyan, no? Ngunit, ito po yung, uh, a little bit of a, uh, remote possibility, pero still a possibility. Okay, so ano po yun, Attorney Aldrin? Ano po yung sinasabi nyo nga, uh, a little bit of possibility? Okay. Ito po kasi, kunyari, no, for example, ikaw po ay, uh, sumakal-, sumakabilang buhay. Okay, meron kayong isang anak, sabihin natin, may isa po kayong anak ni mister. Okay? Ngayon, kapag po, uh, the moment of death, no, at the, at the point of death, no, uh, automa-, automatically transmits to the, uh, to the heirs, no? Uh, of, of course, except yung registration, ibang usapan yun.
Ang ibig ko sabihin, the moment na mamatay kayo, imagine niyo merong bilog. Hatiin natin sa dalawa yung uh, pizza. Hatiin natin sa dalawa. Yung unang half, okay, yan po ay mapupunta sa mister nyo. Okay, yung unang half. Yung ikalawang half ng pizza ay paghahatian ni mister at ni anak niya. So in other words, may share si mister dito sa one half na yan, at yung one half ay uh, mapupunta doon sa tinatawag na estate of ma, let's say, ang pangalan nyo ay sa uh, Gina. Estate of Gina. Estado ni Gina. So, ibig sabihin, yung ari-arian nyo ay mapupunta na kay mister, first half, at yung second half, mister plus anak. Okay, kung dalawa anak nyo, mister, anak, anak. Kasi ito, sa kanya lang to, solo niya yan. So, after some time, si mister naman mamatay. Eh, syempre, kapag hu, dun po, uh, kapag ho namatay si mister, tapos si mister namana yung naipundar nyo. Kunyari, nakapagpundar ho tayo ng uh, mga sasakyan, mga properties, di ba? Mga bahay, mga cash. O, so one half agad nun, punta kay mister. Okay? After a few years, namatay ho si mister. Eh, yung property na yun, yung kotse na yun, yung house and lot, the same. Namatay ngayon si mister, ngayon, magtatransmit kayo dun sa eredero niya. Eh, sino ho ba yung mga eredero ni mister? Eh, ano ho yung anak ninyo, kung dalawa yan, at yung, uh, yung anak niya sa, dun sa isang uh, babae. Okay? Eredero, uh, in, mag-inherit din ho yun dun sa property ni mister. Kasi anak niya yun eh. Yung, yung kanyang lover ho, hindi ho mag-inherit niya kasi ano sila, co-ownership, no? Um, meron hong separate property relations yan, lalo, lalo na kung may legal impediment yung kanilang pagsasama, kung ano yung, ano lang yung contribution yung uh, is bawat isa, yun lang yung makukuha. So, strict co-ownership. Ngayon, kaya ko sinabing remote possibility, eh kailangan ho, maraming, maraming uh, kailangan mangyari para lang mangyari yung posibilidad na yun. Kailangan maunahan yung mamatay si mister. And si mister mamatay after you. At yung property na yon, yun ngayon yung mamanahin ni anak sa labas. Ngayon, kung, kung gusto nyo na hiwalay na yung uh, ari-arian nyo, yung inyong uh, kaayusan ng inyong property arrangement, ng inyong property regime, mag-file na ho kayo ng legal separation na kung saan sasabihin nyo sa husgado na ito ho ay akin na, okay, pwede kayo mag-agree, no? Okay, ito, ah, ito, ako naman nag-ano niyan. Eh. Bigay, wala ka, ito lang naman naipundar mo dyan, yung kotse eh. O, dapat yung uh, cash deposit sa bangko, yung property sa Laguna, yung property sa Cabanatuan, dapat sa akin yan, ako naka-ano niya. O, sige, sige, o, pirma kayo sa aprobahan ng ni judge. Okay? Legal separation. O kaya, uh, Kung talagang uh, irreconcilable difference na, at tagal-tagal niyo na hindi nagsasama, at uh, gusto mo na, maputol na yung kasal mo, file ka ng annulment or petition for declaration of nullity of marriage. Okay? So, yun yung mga uh, remedyo dyan. So, pwede mo rin i-disinherit. Pero kasi kapag disinheritance, meron pa rin siya makukuha eh. Meron pa rin siya makukuha. So, kailangan talaga yung pinaka-effective dyan is uh, legal separation. So, yun po yung sagot dyan.